Habang tumatanda ako, nakikita ko ang mababang antas ng tao. Hindi. Mas mababa ang tingin nila sa tulad ko. Simula sa aking pagkabata, nasakin na siguro ang sumpa na maging malungkot, mag-isa, habang iba ay nagsasaya. Bakit ko kailangan pakinggan ang sinasabi nila? Ayos lang naman na maging pangit ang itsura, di ba? Ayos lang naman na may tigyawat sa mukha. Ayos lang naman na maging mataba. Ayos lang na maging iba. Mabilis na nagbago ang agos ng buhay ko simula nung bisitahin ako ni kamatayan. Sa bawat nanlalamig na gabi, sa bawat sakit siya ay nasa aking tabi, hindi ako iniiwan hanggat di nawawala ang hapdi. Pinapakinggan lahat ng aking sinasabi, siya ay nakikinig habang nakangiti. Ayoko nang dumating ang kinabukasan dahil panibagong panghuhusga sa aking katawan at mga panlalait sa aking pisikal na kaanyuan ang palagi ko nalang napapakinggan. Masasakit na salita na lagi akong sinasabihan. Wala nang ibang mapupuntahan. Pero isa lang ang hindi pwedeng takbuhan. Pare-pareho lang namang impyerno ang kababagsakan. At alam ko na marami akong masamang karanasan na nagawa ko sa nakaraan. Pero hindi niyo lang maintindihan na ginawa ko ito para sa aking kinabukasan. Kaya tama na. Para saan kung ako ay sasaktan? Pare-pareho lang ng kahihinatnan. Kukunin tayong lahat ni kamatayan. Umiiyak sa gabi, humihikbi, habang nakatingin sa semento ng kwarto ko. Naghihintay ng panibagong patalim na susugat sa aking pulso. Nababawasan ang sakit sa bawat pagpatak ng dugo habang ako ay unti-unting naglalaho. Kahit ano pang sabihin niyo, di naman totoo at purong panloloko. Kunwari lang tinutulungan ako, pero kayo ang dahilan kung bakit ako nagkaganito. Kayo ang dahilan kung bakit ako naging demonyo. Kayo ang dahilan ng pagkawasak ko. Kayo ang dahilan ng pagbabago ko dahil kayo. Kayo din ang nagsilbing mundo ko. At ngayon, wala nang mapuntahan at wala na din akong pwedeng sandalan. Sarili ko na lamang ang laging nandyan. At ang dating kaibigan.
Na sa kamatayan. Kaya sino pa ba ang dapat kong pakinggan? Kung ayaw na lahat ng sa akin, dapat ko na ba siyang sundan? O pagpapatuloy ko pa bang lumaban? Ano ba ang dapat piliin sa dalawang pinagpipilian? Ako, ang dating isang normal na tao, nilait, sinaktan, binalewala at niloko. Ngayon, ako'y isang demonyo. At ang mundo ay ang aking impyerno.